So, nandito tayo sa T&T. Yan. Tayo mag-grocery na ng konti. Natin yung bag. Ha? T&T. Papa mo? Nakakuha ng bag. Mainit na ngayon. <laughs> Wow. Ang laki.
Okay, be back.
Ito tayo sa rice. Mahal nung salmon na yun. Ano? So, ayan mga kamama, may sale na naman pong bigas dito sa T&T. Kaya pagkakataon na naman natin kumuha dahil $10 po ang masisave sa isang sako. Konti lang mga kamama. Masyadong mahal ang bilihin. Bumili tayo ng dalawang sakong bigas. Yung paborito namin. Na si Kapapa. Magsasauli na ng cart. Sinauli niya yung cart. Mainit na ngayon. Wala nang snow mga kamama. Mukhang tuloy na tuloy na ang ano, ang summer. Tuloy na tuloy na. Kasi mainit na, wala nang snow. Yung mga snow ay nasa mga ano pa lang, mga bulubundukin yan, may konting snow pa. Pero dito sa city eh, wala na. Wala ka na makikita.
Bali, namili lang tayo ng konti. Yung bigas kasi natin wala na.
God.
So kaya nagpunta ang papa mo. Magsauli lang ng cart eh. Malamang tumingin ng pagupitan para hindi na tayo pumunta sa Tommy Guns.
Eh, pupunta pa naman tayo sa Sherwood para tumingin ng cleats.
Ay, oo nga pala.
Diba?
Pupunta rin pala tayo nga doon. Baka tumitingin-tingin siya sa paligid kung mayroon dito.
Malamang.
Para hindi na tayo pumunta doon. Kumain ka na. Para ano, may tissue ka dyan?
Aha. Wala.
Ayun sa ilalim mo, tissue.
Ay.
Akin na yung ano, pagkain ni papa mo. Para dito siya sa harap kakain.
Kakain ka din?
Siya, kakain ako, hindi busog pa ako eh. Titext ko nga pala si Ate Myra mo. Hi mga kamama! Masaya tayo ngayon dahil mainit na. Bali, nandito kami sa T&T. Bumili kami ng konting groceries. Kasi nga, today is Sunday. Alam nyo na. Walang pasok si Kapapa. Kaya, mamimili lang. Konti lang pinamili natin dahil pagdating naman sa ulam, tambak pa tayo sa freezer natin. Yung mga extra-extra na lang, mga gulay-gulay or mga tinatinapay. Oh, don't forget ang milk mo anak. Wala na ha?
Mhm.
So yun mga kamama. Bali, pagkatapos namin ito, magpapagupit si kabebe natin. And then, hahanap kami ng cleats niya para sa soccer. Kasi malapit na yung... Kailan ba anak yung start ng soccer nyo?
April 22.
So yun, April 22, mag-start na yung soccer nila. Eh, alam nyo naman ang kabebe natin mahilig sa sports. Tapos na yung basketball ngayon, soccer naman. Dahil nga, ano na, mainit na. Magkakaroon na ng grass. Lalabas na yung mga grass natin. So, soccer time naman.
Nakakita ka ng bigas?
Naalala ko na kung bakit wala pa si Papa. Bumalik siya para sa bigas. <laughs> Kaya pala ang tagal ni Kapapa namin. Magsasauli lang ng cart hanggang ngayon wala pa. Naalala ko, gusto niya palang bumalik sa bigas. Kasi parang sale yata yun, bumaba ang presyo. So gusto niya bumalik kasi para hindi na naman kami pabalik-balik para sa bigas. Kasi nga mabilis maubos yung bigas namin. So ngayon nakatagpo kami ng mura, ano na, nag-drop yung price niya. Kumbaga bumaba. Yun, bumalik kaya pala ang tagal. <laughs> Ngayon ko lang naalala yung bigas nga pala. Kasi hindi pwede kumuha ng madamihan. Isang tao, dalawa lang.
Sana lang yung binili namin bigas mga kamama, yun pa rin yung lasa niya. Kasi minsan, nai-experience ko yung bigas na ganon. Kasi paborito namin yung ganon, yung jasmine rice na yon na green. Minsan, ano siya, malatang isaing. Minsan naman hindi. Pero okay naman siya. Masarap naman pareho. Pero parang dalawang klase minsan. Yung last time na naubos namin, gustong gusto ko siya, pero parang pag niluto malambot. Pero yung mga nakakaraan, kumbaga normal lang talaga siya. Hindi siya yung malambot na malambot, hindi siya matigas, yung katamtaman lang. Pero ang pangalan niya iisa, parehong pareho. Ang pinagtataka ko lang, bakit minsan magkaiba <laughs> pag niluto. Pero parehas na masarap. So ngayon ay nag-drop yung price niya, kaya bumalik si Kapapa. Ilan ang bigas ni Kapapa?
Apat.
Naku, grabe naman, apat. Dalawa lang dapat eh, kasi nakadalawa na tayo eh. So ayan si Kapapa naglalakad, apat pa lang kinuha. Kaya pala matagal, apat ang kinuha mga kamama. Ah, kumuha ka pa ng pagkain? Naku po. Yung pala kumuha pa ng ulam niya.
Tinanong ko yung tindero kung pwede kumuha ng apat eh. Sabi pwede daw.
Ah, ano sabi? Pwede.
Oo.
Ah, tinanong niya raw ang tendera kung pwede yung apat. Eh, binigyan naman ng apat, pwede daw kumuha. Ito mga kamama yung paborito naming bigas, oh. Masarap yan pag niluto, mabango-bango. Yun nga lang, minsan nga, nakakakuha kami ng pag niluto, medyo malambot. Pero ang sarap pa rin. Kaya ito lang yung aming paborito, yung laging kinukuha. Marami na rin kaming nara-experience ng mga bigas-bigas. Ito talaga yung Ha?
Tatlo pa lang yung nakuha ko. Tatlo.
Apat.
Ay, apat.
Una, dalawa. And then now, apat.
Ay, oo.
Bale yan, marami na kaming naranasan na bigas na tikman. Pero ito yung medyo suit sa aming panglasa.
Ano?
Kaya yan yung lagi binibili ni Kapapa natin. So yan, ang dami na naman, tambak. <laughs> Anim. Nakaka-anim na naman tayo mga kamama. <laughs> Oh, Kapapa talaga. Oh, takot na takot maubusan ng bigas. Pilipino ka talaga. Pilipino talaga, mahilig sa bigas. Ano? Anong binili ni Papa? Ah, yung fish. Ito kay Papa to eh. Yun, yun. Oh, yan sa'yo yan. Ito yung sa Papa mo. Akin na, pakiabot mo anak yung ano ni Papa. Kutsara. Tinidor.
Mamaya na ako kakain doon na sa Sport Chic.
Ah, mamaya na. Ah, siya, sige. Mamaya na daw kakain si Papa mo.
Kayo na ang bumili ng sapatos.
Okay. Anak, may barbershop dyan. Di yan na tayo magpapagupit para hindi. Pare-pareho lang naman yan. Marunong lahat gumupit yan. Kaya nga barbershop eh.
Kumain na muna kayo sa car. Asan ba yun? Yung pagupitan na.
Dito.
So, yan anong, ayun, barbershop. So, yan, dito na tayo magpapagupit para sa kabebe natin. Kasi, long hair na siya. O, tingnan nyo. Nak, tingin. <laughs> See? Okay. Binatang binata ng kabebe natin. Siya na yung nag-decide sa kanyang buhok. Yan, oh, malinis na ang mukha ng ating kabebe. Kapogi, ah. <laughs> Ayun. So, yun, bumayad tayo ng $21. May GST na $1. So, nagtip tayo ng $3.15. So, equivalent of $24.15 ang gupit ng ating kabebe. So, di yan tayo nagpagupit sa barbershop. Anong barbershop ba yan? Barbershop lang. Yun, yung walang ibang pangalan kundi barbershop. Dito sa tapat ng T&T. So, ano susunod nating pupuntahan ka, Papa?
Sports Chek.
Yeah.
They are.
Nakabili na tayo sa Sport Chek ng sapatos ni kabebe natin. Finally, mga kamama, nandito na tayo sa bahay. Buksan natin dito. So, ayun. Haha. Ito na yung kabebe natin. Wala na?
Meron pa.
Meron pa?
Asan yung ano, yung jacket na binili ko?
Nandun.
Ay, marami nga pala tayong bigas. Tutulungan ko pala si Papa. Marami pala tayong bigas, mga kamama. Kala ko konti lang yung grocery natin. Marami pala tayong bigas. Ha? Ubos na naman yung ating kapirahan. Pero okay lang kasi pagkain naman kailangan natin yun. Asa na ba? Itong baon ni Papa. Naku na, ba't nadumihan? Itong kanyang pambaon sa trabaho na snack niya. Sa Cubs bread. Naku, eh, hindi ko naman kaya itong bigas, Papa. Napaka... Ilang kilo kaya yung bigas? Kaya ko kaya yun? <laughs> Try natin tulungan si Kapapa. Kung mukhang mabigat kasi <laughs> tingnan natin yung kapapa. Oh. <laughs> Ayun oh. So, i-open natin yung pinto. At para ikakalang niya yung bigas. So, yun. So, yun. Kalang na. Anak! Where are you? Tapos, anin natin yung isa. Ah, Papa, ang bigat. Ala, hindi ko kaya. Ano ba to? Ay! Kaya ng kaunti, babagsak na. Ay, lagay natin dito, babagsak. Ah, aray ko. Ha? Kaya ko pala. Ah! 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 Ba, kaya din ng bebe. Galing ah. So, tutulong daw ang kapapa natin. <laughs> Ay, naman kabebe natin. Ay, nako, meron na akong tagabuhat ng bigas si kabebe. Malaki na talaga. Kakatulong na. Tutulong daw siya. Ayun na. Salamin, dahan-dahan. Oh, wow. <laughs> Ayusin. Ayun. Maayos ah. <laughs> Okay, nakakatulong na nga. Talaga nga naman parang kailan lang. Buhat-buhat ko lang itong aking kabebe na ito. Dito ito lumaki. 2 taon pa lang ito dito nung dinala namin. Ngayon, oh, <laughs> nagbubuhat na ng bigas na ilang kilo yan. Aba, oh, na, ba't ako hirap na hirap? Siya hindi. <laughs>
Give me one empty.
Aray ko. Meron pa doon anak sa table na mga ano, mga grocery.
So ayun, nandito na tayo sa kabahayan. Hindi naman karamihan yung binili natin, pero marami tayong bigas na nabili. Ano daw ni? Tinapay ng mga pangbaon. Wala na anak doon sa labas? Okay. Tsaka itong tambak na bigas natin kasi bumaba na naman ang presyo. Bumili tayo ng 6. Ay, panic buying. Parang greedy tayo nito. <laughs> Pero hindi mga kamama, kaya lang po kami bumibili ng madami. Para kung hindi kami magawi doon, may bigas na kami. Kasi may mga gulay naman na mas malapit lang ang bilihan dito. So, kaya pag mayroon kami nakita na medyo mura na to, ito minsan kasi hindi siya nagsisale. Eh, mura na ngayon, kaya kumuha na kami ng marami. Mga kamama, <laughs> nandito na tayo. Lagay natin to sa labahan sa baba. Sa baba ito. Dito tayo naglalaba. Ang laundry natin ay nasa baba. So, madami pa tayong labahin. May sabon pa tayo pero kailangan natin ng stock. Ito yung ating labahan. Ilagay natin itong bagong bili. Iyan, first in, first out. First in, first out tayo mga kamama. Okay. Bumili tayo ng tosino. Ayan, dyan natin nalagay sa rep. At itong binili natin na salmon, ipoportion na natin. Kasi ito yung paborito ng kabebe natin. Ibibake, ipiprito. Ay. Bumili din tayo ng hipon, isang lutong pangsigang. Lagay muna natin sa rep. Ilabas natin yan paglulutuin na. Ano pa? Gulay. Ayun na. Bok choy na maliit. Aha. Labas ko nga tong homemade tocino ko na ginawa. Then bumili din tayo ng tinapay. Yan, daming tinapay na binili ni Kapapa. 3 klase. Sinigang sa sampalok na hipon. Ano pa? Gabi, pangsigang. Yun. Ano ba laman na itong isang to? Ay, ako. Bumili pala ako ng coffee ko. Lagay ko sa trabaho ko para pag init ko ng tubig, diretso na sa baso na may kape.
Oh, yun. Meron ding ano, asukal na. Ayan oh, yung mga yan ay hindi ko na pinabibili. Ito, nakalista to. Yan. Ito, hindi na to ayan ako. Ito, hindi ito nakalista. <laughs> Pero meron siya. Marami siya akong hindi nakalista na dagdag. Ayan. Marami siyang mga kinukuha na hindi kasama sa listahan ko. <laughs> Pero okay naman kasi mga fruits. Yan. Ang nakalagay lang sa prutas ko ay saging, pero may dagdag. Ganun ang kapapa natin, katindi. Asukal, hindi naman ako nagpabili, meron pa. Pero bumili siya ng brown sugar. Ayan. Marami diyang hindi nakalista, pero madami siyang kinukuha pag siya ang namimili. Kaya marami tayong nababayaran ngayon. Okay lang yun kasi lahat naman pagkain, kaya okay lang. Kailangan yun pang araw-araw. So ayan, tambak na naman yung tinapay natin. Mayroon pa tayong mga biscuit dito. 1, 2. May pandesal pa tayo sa ref. Lagay natin dito yung mga fruits. Yung mga prutas na binili niya. Ayan. Ito kasi paborito ng anak ni kabebe natin. Itong mga ano na yan. Yung avocado na yan. So, ayan. Aha. Marami tayo ngayong ano. Ito, ilalagay ko na sa bag para hindi ko makalimutan. Bukas, dalhin ko sa trabaho. Ayan. Para pag init ko ng tubig, lagay lang nito, inom na. Apat. Kulang pa ng isa. So, hindi na ibinaba ni Kapapa yung isang sako kasi doon na yun sa taas kasi gagamitin na namin. So, yun, nakarami tayo. Bali, 6 na sakong bigas. 30 lang po. Kasi 29.9. So, 30 lang yun. Nakamura tayo ng bali halos $10 ang bawat isang sako. So, $60 ngayon yung nasave natin para sa bigas. Tapos, ito yung binili natin kay Kabebeng Cleats para sa soccer. Para ready na siya sa lahat. So, yan, bali $76 po yan.